Wala ang pang grocery? Wala pang sweldo? Halika na! Umutang ka na sa amin para lalo ka mabaon. Tapos, pagbabantaan ka namin kapag ka hindi ka nakabayad. O di ba? Ang saya ng buhay! Umutang ka na, lalo ka pang nalugmok.
I'ma let it be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Hey yo, what's up mga katropa? Kamusta sa... Ito si Byaherong Balbaro T V. Ako to! Alam nyo kung ano kulang? Walang balbas! <laughs> Eh, wala eh. Mag-ahit daw para magmukhang tao eh. Oh. Ito, uh, nandito na tayo sa Q C at meron na tayong dala. Pati sa likod meron na yan, mga katropa. Yung unang pickup ay sa Malabon to Angono. Tapos, itong pangalawang pickup ay Q C. Q C to Antipolo. Ayun mga katropa. Ah, lagpas ano na to, lagpas one two kagad yung fare nila. Ito, ito nandito sa baba yung trip natin. Okay? Oh, shoutout ko nga pala si Kuyang na nakasalubong ko sa, ay nakabusinahan ko sa Aurora Boulevard nung isang araw, no? Uh, salamat sa suporta, uh, katropa. At uh, minsan, uh, sabi mo nga, uh, bonding kapag ka nagkita, ay pagka may time, no? Uh, subukan natin kapag ka hindi na na-busy. Uh, sa, uh, sa mga katropa natin dyan na nakikita yung sasakyan natin, no? Businahan nyo lang ako. Uh, hindi naman tayo isnabero. Uh, hindi naman tayo artista, no? Para maging masyadong mataas. Tsaka simpleng tao lang tayo mga katropa, no? Uh, huwag kayong manibago. Uh, lagyan nyo na lang ng, ng imaginary na balbas to. Ako, ako pa rin to. <laughs> Wala bang sweldo? Pang grocery? Mag-G-credit na! <laughs> Mga ano, no? Yung mga Pwede ka na mangutang, online, online utang, online loan, no? Yung mga uso ngayon, parang wala pang grocery, wala pang sweldo. Halika na, umutang ka na sa amin para lalo ka mabaon. Tapos, pagbabantaan ka namin kapag ka hindi ka nakabayad. O, di ba? Ang saya ng buhay. Umutang ka na, lalo ka pang nalugmok. Sa tapat ng uh, Puregold Taytay Floodway, uh, may operation ng ano, no, L T O sa mga motor na mga nakatsinelas, mga walang helmet. Ayan, uh, malaki multa ng L T O mga brother. Teka. Boss! Boss, may L T O dyan! L T O! Oh, yun. Uh, pinantaan natin. Walang helmet si Kuya nga. Malaki-laki ang ano ron, no? Malaki, malaki-laki ang fine nun kapag ka nadali ka ng L T O. Ayun mga katropa, ingat-ingat. Uh, palaging magsuot ng mga... Ayun, naubusan tayo ng memory mga katropa, no? Yun nga, uh, pagka... Pagka ganyan, kailangan nating palaging magsuot ng mga safety gears, no? Mga helmet, mga sapatos, mga kung maaari, mga long long drive, eh, long ride ay may kailangan natin mga knee, so, knee, knee protection, no? O kung ano man yung tawag doon. Ah, palagi, ah, para walang abala mga katropa, mas maganda, sumunod na tayo palagi sa patakaran ng gobyerno. Lalo sa patakaran sa kalsada, di ba? Eh kami sa, mga, sa Valenzuela, sanay na sanay kami sa ganyan. Ah, kumbaga, disiplinado talaga yung mga ano sa Valenzuela kasi nga ah, mahigpit ang ano doon, lalo pag pagdating sa mga ano, sa kalsada. Bawal magparking talaga sa kalsada sa amin, talaga mahahatak ka, matitikitan ka. Ayun mga katropa, ay baka sabihin nyo naman kasi, ah, bakit ko sinabihan yung ano, yung yung rider na may L T O. Eh, kayo na rin naman kasi ma maawa mga katropa. Ah, nagmomotor din tayo, no? May motor din tayo. Ah, alam natin yung mahuli dahil sa tapos magbabayad ka ng mahal. Eh yun, L T O yun mga katropa. Iba ang L T O sa matikita ka ng M M D A. Ang L T O ang mataas. Mataas manikit yan, Diyos ko. Ang sakit sa ulo pagka nahuli ka niyan mga yan. Kaya bigyan natin ng chance yung ano, no, para hindi siya mahuli.
Ayan mga tropa, uh, nababa na rin nga pala natin isa. Ito na lang tong laminate na pa-Antipolo. Ah, sabi nga nung ano, sabi nung nung isang ano na nakakapag-deliver na kasi ako doon last time doon sa Angono. Oh. Ba't, ba't ang laki ng dala mo ngayon? Sabi ng ganun. Kasi nga uh, S U V to, S U V tong dala ko, hindi yung Wigo. Eh, sabi ko ano, para mas madami, mas madaming makarga, no? <laughs> Dahil natawa siya eh. Ah, uh, yung ano, yung layo na lang natin ay six kilometers. six kilometers tapos mabababa na natin tong ating second drop off. Okay? Ayun mga katropa, na-drop na natin, no? Medyo nakaka-bad trip tong last drop off kasi ang tagal ko naghintay dito sa recipient, no? Tapos sabi ko i-Gcash na lang. Buti may saver ako na matanda, no? Na nag nag ano to, na kabarkada din. Yung pala nasa sabungan yung recipient. Tapos yung yung pambayad nandun na sa sabungero. Buti may pera si Manong, nakausap nung nag-order. Yun ang nag nag-abono muna. Nasa twenty-five minutes din tayo naghintay, no? Kaya mo na, baka may iniiwas lang sa atin, no? Na, cash in. Cash in tayo kahit two hundred. Ayun mga katropa, bumalik na tayo dito sa sasakyan. Isang oras tayo mahigit nagantay ng booking, pero napakatumal, no? Meron pa nga ako nakikita pa Baguio. Diyos ko, limang libo lang. Mag-uubos ka na ng pagod mo ron, no? Tsaka ng diesel. Pero ang ganda rito mga katropa, dito sa Antipolo na Shell na to. Ayos na ayos, kaya lang mahina lang talaga yung ano, mahina lang yung pasok ng booking. Pababa tayo sa may Taytay. Tingin tayo ng ano doon. Baka mahina rin ang signal dito eh. Matumal ang potpot. Opo, yun oh. May kayo ng pasataas yan. Tapos yung tinambayan ko kanina, ano, ah, nakasopa pa ako. Di ba? Mga katropa, nakakuha, nakakuha tayo ng pick up. Pangatlo. Time check is, mga oras ba? five thirty-five.
four hundred plus lang to mga katropa, papasay, no? Taytay, papasay. Wala siyang charge. Kinuha ko na kasi alas singko, halos nagsasarado na dito mga katropa. Kaya yun, no? Sobra dilim pa. Saka kailangan na talaga natin makaalis dito. Okay? At ayan na nga! Inabot na tayo mga katropa ng ulan na malakas. Ayan mga katropa, naibaba na natin ang ating pangatlo. Time check, seven eighteen p m Ah, talagang doon sa komportableng lugar ng Shell sa Antipolo, doon lang tayo na tagalan talaga, no? Kaya tayo ginabi. Isang oras tayo naghintay doon pero wala tayong nakuha mga katropa. Ayan. Dito tayo ngayon sa may uh, sa service road ng Roxas Boulevard, no? Abang-abang tayo dito, pauwi na. Okay mga tropa, balik ako pagka nakakuha na ako. Ayan mga tropa, namumula na ako. Namumula na ako, humihina na ako. <laughs> Ah, nakakuha tayo pang-apat mga katropa. Ah, Manila to Tandang Sora. Ano to, pagura-gurami na lang, no? three forty-five hanggang sa makarating tayo sa malapit na sa atin. Tandang Sora, malapit na rin sa atin yan sa Valenzuela. Okay. Ginabi na tayo ng gusto, no, mga katropa. Nandito pa lang tayo sa paliko ng Abad Santos. Dito tayo sa Recto Avenue. Ayun, kaya, kaya mahirap yung napapasarap sa abangan eh. Ayan ang hirap sa Lalamove eh. <laughs> Pagka napasarap ka doon sa tambayan eh, naka, naano kang umalis eh. Umalis ka agad eh. Alang ya. And doon tayo nagtagal, mahigit isang oras tayo naghantay doon eh. Doon sa may Antipolo na Shell. Napasarap eh. Eh, puro palayo kasi na re-receive natin doon. Ang, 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 ang hinantay ko kasi doon, puro panorte na. Kaya yun. Pero okay lang, hindi naman malayo yung napuntahan natin na ginabi lang talaga tayo. Maganda pa rin kita natin dito mga katropa kahit paano. Ayun mga katropa, natapos na natin yung pang-apat, no? At time check, nine twenty p m Ito yung pinaka ginabi tayo, no? Kasi alanganin din yung pag-alis natin kanina mga katropa. Alauna na ng ano yun eh. one p m na tayo naka-pick up, no? Medyo may nasikaso kasi tayo kaya medyo tinanghali tayo sa pagbiyahe.
So ayun, naka ano tayo ngayon mga katropa, naka one five twenty-nine. Less na po doon ang ating ang commission ni Lalamove. At hindi po ako nagpakarga. Kasi yung pondo po ng diesel ay meron pa po siyang pondo ng nanggaling sa Arkila po. Kaya ang gagawin ko nito, bukas na lang ako magpapakarga. So ngayon, solo natin yung kita, walang ikakaltas na diesel. Tapos, ang siguro mga kinain lang ng diesel natin is uh, three fifty to four hundred pesos. Ayun lang yung kinain niya, no? Kasi na, uh, sobrang tipid talaga nito, ano, yung Crosswind Sportivo. Sobra, sobra tipid nito mga katropa. Tsaka hindi naman ganun kalayo yung napuntahan natin. Malayo lang pakinggan ang Antipolo tsaka Angono, no? Pero ang lapit lang niyan. Eh parehas na malapit lang, bungad lang ng ng Angono yun. Halos ano nga yan eh, Taytay Angono eh. Eh kasi mga kapitbahay lang naman yan. Kaya dikit-dikit lang. Ay mga katropa, isang ano dito, dapat talaga kapag ka mga fifteen minutes, no? Mga fifteen minutes, wala ka pa nakukuhang booking, siguro kailangan mo na talagang lumipat kaagad. Eh ako masyado ako napasarap doon sa tambayan kasi aircon nga, nakasupa pa ako. Nakaupo ako sa sopa. Ayun. Napasarap. Hindi ko na malayan yung oras habang naghihintay. Akala ko merong ano. Meron naman, meron ng ano eh, na may na may lumabas na, may nag-pop up na ano, na na booking, uh, six hundred twenty-five Antipolo to Valenzuela. Eh kaya lang nakakuha na ako noon ng uh, Taytay to Pasay. Eh hindi ko na makukuha yon. Huli na ang lahat eh. Sayang nga eh. Kaya yun, uh, lesson learned, lipat ka agad kapag uh, kapag uh, fifteen minutes o to twenty minutes wala ka nakuha na magandang booking, no? Kaya huwag ka mag, magpakakomportable eh, yun, na uh, sobrang relax ko eh. Hindi, hindi ko na malayan yung oras, no? Nasobrahan sa relax. Ayan. So ayan, basta kumita din naman tayo. Bawi lang tayo bukas mga katropa. Ah, mga katropa, salamat ulit sa pagsama sa aking biyahe, no? Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!